At may energy. Ito ang ating mga payo. Number 1, mag-isip tayo ng positibo o yung positive thinking. Kasi kapag may dumating na malungkot at tinurn mo o binago mo sa magiging magandang layunin, magkakaroon ka ng energy para tapusin yung araw mo at tapusin din ang iyong problema. Pangalawa, kung medyo ikaw ay mataba o overweight, pwede kang magpapayat ng konti kasi syempre mas hindi mabigat ang ating katawan. Kapag tayo ay medyo payat, mas mabilis tayong kumilos. So parang laging may energy. Ang makakatulong para sa ating pagbabawas ng timbang ay ang pag-e-exercise. At syempre kapag nag-e-exercise tayo, tumataas din ang level ng energy natin. At kung tayo naman ay medyo payat, pwede rin tayong mag-build ng muscles through exercise at kumain tayo ng mga pagkain na makakatulong sa pag-build ng muscles, yung mga maprotina tulad ng mga nilagang baka o yung mga manok. Ito yung mga pangpalakas at medyo pangpataba din, ano po. Tapos kapag tayo ay laging puyat, alam natin na hihina tayo o parang walang energy kinabukasan. Kaya ang payo natin, matulog ng 7 hanggang 8 oras sa bawat gabi. Kasi kung natutulog tayo ng mahaba o ng mas maganda, mas pahinga ang ating katawan at kinabukasan hindi tayo pagod na pagod at parang inaantok sa umaga. Pero kapag sumobra naman ng 10 oras din ang tulog natin, parang tamad na tamad ka naman kinabukasan. So, kung ikaw ay medyo bata-bata, makakuha ka sana ng 8 oras sa pagtulog. Pero kung medyo may edad na, 6 na oras, pwede na rin po. Okay.